Hello! Kumusta na ga diyan sa atin sa Lipa, sa Pilipinas? Kami mag-asawa ay bago hong salta dito sa Canada. At syempre, madami mga pagbabago dito. Aba ay wala ditong kapeng barako sa umaga. Walang mainom ng kape ay may kamarites sa umaga. Malaking pagbabago. Iyan ho ay unang salta namin dito. At hindi pa namin alam kung ano ba ang magiging buhay namin sa mga pagkakataong iyan. Hindi pa namin alam kung ano ang tutuluyan namin bahay dahil hindi ho namin alam kung ano yung pupuntahan naming lugar. Nasabi nga ho ng pinsan ko na basta ka-apply ng apply, hindi mo alam inaalam ang lugar. Ay ako ho kasi ang tipo ng tao na kapag ka nag-a-apply eh hindi ko ho ipinagsasabi. At saka ko ho sinasabi kapag ka talagang matutuloy na. Alam nyo naman ho sa atin na kapag ka nauna ang balita ay di ho minsan hindi na natutuloy. Ay ako ho dati ay nag-abroad din sa Israel, ay saka ho nalaman ng aking mga kapitbahay noong ako ho ay aalis na. Ay di ang sarap po sa pakiramdam na saka mababalita ay kapag aalis na, ay minsan naman ho'y nauuna pa ang balita bago ho ang pag-alis. Ay di iyon ho kami ngayon na din sa Canada mag-asawa.